Hindi maraming tao ang pamilyar sa Diyosang Griego na si Dione. Ayon sa isa sa pinakamatandang salaysay, siya ay isang Titanida, anak ng Diyos ng langit na si Uranus at ng Diyosa ng lupa na si Gaia. Ibinibilang ng pinagmulan niyang ito si Dione sa hanay ng mga pinakamatandang nilalang na Diyos, sapagkat isinilang siya bago pa ang mga Diyos ng Olimpo at pinagkalooban ng kapangyarihang nagmumula sa kanilang mga ninuno. Bilang isang Titanida, kumakatawan si Dione sa unang lakas ng kalikasan, kaugnay ng pagkamayabong ng lupa at ng paglikha ng mundo. Sa isa pang tradisyon, siya ay isang Oceanid, anak ni Oceanus, ang dambuhalang ilog na pumapalibot sa daigdig, at ni Tethys, ang diyosa ng mga unang tubig. Dahil dito nauugnay siya sa elementong tubigan, pinagmumulan ng buhay at pag-uulit na pagsilang. Bilang Oceanid, nakatali si Dione sa mga hiwaga ng karagatan, sa lawak ng dagat, at sa puwersang nagmumula sa tubig. Pinagkakalooban ng dalawang bersyon si Dione ng makapangyarihan at mahiwagang aura. Titanida man o Oceanid, kinakatawan niya ang puwersang nag-ugat sa unang mga elemento ng kalikasan at sa paghubog ng mundo. Pinakakilala ang ugnayan niya sa hari ng mga Diyos na si Zeus, at ang mga epekto nito ay umaalingawngaw sa buong mitolohiyang Griego. Sa ilang bersyon, itinuturing si Dione bilang isa sa mga konsorte ni Zeus, nakabahagi niya sa kapangyarihan at impluwensya sa daigdig ng mga Diyos. Sa tradisyong Homeriko, ipinanganak ang diyosa ng pag-ibig at kagandahan na si Aphrodite mula sa pagsasama ni Dione at ng Diyos ng kulog. Ang pagiging ina ni Aphrodite ay nagtatag rin ng tuwirang ugnayan kay Dione sa pag-ibig, kagandahan, at pagkamayabong, pawang pangunahing tema sa mitolohiyang Griego. Sa Iliad ni Homer, binanggit si Dione sa tagpong nasugatan si Aphrodite noong digmaang Troya ng bayaning si Diomedes. Pagkaraang magkaroon ng sugat sa labanan, malugod siyang tinanggap ni Dione sa Olimpo. Itinatampok ng tagpong ito ang ugnayang inaanak ng dalawang diyosa at ang papel ni Dione bilang mapagprotekta at mapagtaguyod. Bagaman hindi sinamba si Dione ng kasinglawak ng iba pang Diyos sa panteon ng Gresya, pinarangalan siya sa ilang natatanging pook, gaya ng mahalagang dambana sa Dodona na nakatalaga kay Zeus. Doon, sinamba siya bilang ina ni Aphrodite at iniuugnay sa pagkamayabong, pag-ibig at kagandahan. Ang presensya niya sa Dodona, isa sa pinakamatanda at pinakagalang na orakulo sa sinaunang Gresya, ay nagpapahiwatig ng kahalagahang panrelihiyon na lagpas sa pagiging simpleng konsorte ni Zeus. Sa iba pang pook, gaya ng pulo ng Crete, iniuugnay si Dione sa diyosang si Rhea, ina ni Zeus, at sinamba bilang isang unang diyosa ng mundo at pagkamayabong.
Dahil sa koneksyong ito sa kalikasan at mga siklo ng buhay, lalo siyang naiuugnay sa mga ritong panrelihiyon hinggil sa agrikultura at kasaganaan. Bagaman wala siyang sariling mga alamat, hitik sa simbolismo at kahulugan ang katauhan ni Dione. Ang ugnayan niya sa lupa, dagat, pag-ibig at kagandahan ay nagpapakilala sa kanya bilang isang diyosang may masaganang sagisag na patuloy na kumikislot sa imahinasyon ng mga iskolar at tagahanga ng kulturang klasiko.